Upang malunasan ang pamamaga, kinakailangan mong kumain ng 8 prutas na puno ng collagen para makamit ang tunay na kalusugan ng iyong mga binti at kasukasuan. Ang pananakit ng mga kasukasuan at namamagang mga binti ay nagmumula sa unti-unting pagkawala ng collagen. Ito ay hindi lamang dulot ng pagtanda, kundi isang lihim na patuloy na sumisira ng iyong lakas. Maraming nakatatanda ang natatakot na makulong sa patuloy na sakit at pamamaga. Subalit kakaunti ang nakakaalam sa tunay na sanhi, ang pagkawala ng collagen. Mula sa edad na 30, ang collagen ay unti-unting bumababa ng 1% bawat taon. Sa edad na 65, madalas na ito'y nawawala ng lubusan. Ang nakakagimbal na katotohanan ay 99% ng mga nakatatanda ay hindi alam na may mga prutas na may kapangyarihang maibalik ang collagen sa loob lamang ng 12 oras. Sa video na ito, ipapakita namin ang 8 pinakamakapangyarihang prutas na makapagbibigay ng lakas at magpapabawas ng pamamaga. Ang prutas na pang-uno sa aming listahan ay may kakayahang magpataas ng collagen density sa balat ng 24%. Ito ay nakakapagpabawas ng sakit sa tuhod ng higit sa 42 sa simpleng pagsasama nito sa iyong dieta. Bago tayo magsimula, ibahagi sa amin sa mga komento kung aling prutas ang pinaka hindi mo gusto at kung gaano ka nakatanda. Bakit mahalaga ang collagen pagkatapos ng 60? Mahalaga ang collagen pagkatapos ng 60 dahil ang produksyon nito ay natural na bumababa kasabay ng pagtanda. Ito ay nagreresulta sa mga kapansin-pansing pagbabago tulad ng mga kulubot, maluwag na balat, pananakit ng mga kasukasuan, at nabawasang masa ng kalamnan. Ang pag-inom ng collagen ay makakatulong upang mapagaan ang mga epekto nito. Posible itong mapabuti ang elasticity ng balat, kalusugan ng mga kasukasuan, at lakas ng kalamnan. Ngayon, simulan na natin sa pangwalong prutas. Number 8. Kiwi. Ang kiwi ay hindi ang pinakamalakas, ngunit dito nagsisimula ang proseso ng pag-aayos. Sa kabila ng kanyang hitsura, ang maliit na berdeng prutas na ito ay sagana sa mga nutrients na tumutulong sa produksyon ng collagen. Ito ay lalong mahalaga para sa mga kasukasuan at binti. Ang kiwi ay mayaman sa vitamin C na kinakailangan sa pagbuo ng collagen. Ang isang medium-size na kiwi ay nagtataglay ng 70 mg ng vitamin C. Ito ay sapat na upang i-activate ang mga enzymes na nagiging amino acid sa mga estruktura ng collagen. Ang mga taong kumakain ng dalawang kiwi sa isang araw ay nakakaranas ng mas kaunting discomfort. Ang kiwi ay nagpapabuti ng katigasan at saklaw ng paggalaw ng kanilang mga kasukasuan.
Sa loob ng isang linggo, tumaas ng 31% ang kanilang antas ng plasma na bitamina C ayon sa isang klinikal na pagsubok mula sa Unibersidad ng Otago sa New Zealand. Ngunit hindi lang yon, ang mga antioxidants at isang sangkap na tinatawag na actinidin ay sagana rin sa kiwi. Ang actinidin ay tumutulong sa pag-breakdown ng mga protina at nagpapabuti sa pagtunaw. Ito ay nangangahulugan ng mas mataas na hilaw na material para sa konstruksyon. Mayroon ding mas mabilis na transportasyon sa mga nasugutang tisyo at pinabuting pagsipsip ng nutrisyon. Kumain ng kiwi ng sariwa sa umaga, mas mabuti na may balat upang makuha ang pinakamataas na halaga ng nutrisyon. Ang karamihan sa hibla at antioxidants ay matatagpuan dito. Maaari mo itong kainin ng buo bilang merienda. Maaari rin itong isama sa isang smoothie o hiwain ito sa yogurt. Ang kiwi ay isang mabilis at simpleng paraan upang simulan ang regenerasyon ng collagen mula sa loob. Ito ay lalong kapaki-pakinabang para sa mga matatanda na nakakaranas ng pananakit ng tuhod, mabagal na paggaling ng kasukasuan, o edema na lumalala pagkatapos maglakad. Number 7. Pineapple. Habang ang pinya ay hindi naglalaman ng collagen mismo, naglalaman ito ng mga nutrisyon na makakatulong sa iyong katawan na makabuo ng collagen. Sa partikular, ang pinya ay mayaman sa bitamina C at bromelain, na parehong may papel sa synthesis ng collagen. Ang bitamina C ay isang pangunahing bahagi sa pagbuo ng collagen. Ang bromelain, isang enzyme na matatagpuan sa pinya, ay maaaring magpataas ng produksyon ng collagen at magpababa ng pamamaga. Ito ay posibleng makatulong sa kalusugan ng balat. Ang mga enzyme sa iyong digestive system ay nasa kanilang peak sa umaga. Ito ay epektibong tumutulong sa pagpapabilis ng pag-recover ng mga kasukasuan. Maraming tao ang pinagsasama ito sa bone broth. Ang pinya ay nakakatulong sa pagbabawas ng pamamaga at nagbibigay ng espasyo para bumuo ng collagen na kinakailangan upang makabawi. Number 6. Papaya. Kung ang iyong mga tuhod ay namamaga pagkatapos tumayo o ang iyong mga binti ay tila masikip habang naglalakad, ang mga papaya ay kabilang sa mga pinakapinasalamatan na prutas pagdating sa natural na pag-aalaga ng collagen at kalusugan ng kasukasuan. Kahanga-hanga ang mga proseso sa likod ng mga eksena. Kahit na karamihan sa mga tao ay kumakain ito para sa pagtunaw, ang natatanging enzyme na papain ay tumutulong sa pag-breakdown ng mahahabang protein chains. Ito ay nagiging mas maliliit na amino acids na kailangan ng katawan para bumuo ng collagen. Ang papaya ay mas mataas pa sa vitamin C kaysa sa mga orange.
Ang lining ng kasukasuan ay nagsisimulang bumukol habang bumababa ang antas ng collagen. Ito ay nagdudulot ng paninigas, edema, at alitan. Sa pamamagitan ng pagbibigay sa iyong katawan ng mga kinakailangang resources at kagamitan, tinutulungan ng papaya na baligtarin ang prosesong ito. Ang mga bagong collagen fibers ay partikular na mahalaga sa mga connective tissues tulad ng mga tendon at ligament. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Medicinal Food, ang mga taong may chronic knee stiffness ay nakakaranas ng mas kaunting hindi kaginhawahan. Sila rin ay nadaragdagan ng flexibility ng kasukasuan sa loob ng 2 linggo ng regular na pagkain ng papaya. Ang mga papaya, vitamin C, at flavonoids mula sa laman at buto ng prutas ay may mga anti-inflammatory at collagen-supporting properties. Ayon sa mga mananaliksik, ito ang may pananagutan sa mga resulta. Kumain ng hinog na papaya para sa maximum na benepisyo. Ang mga enzymes ay aktibo at handa para sa engravings kapag ang orange na laman ay malambot. Maaari mo itong pagsamahin sa kaunting dayap para sa dagdag na vitamin C. Maaari mo itong ikutsarita na kainin ng puro. Dahil naglalaman sila ng mga karagdagang anti-inflammatory components, may ilang dietitians na nagrekomenda na magdagdag ng kaunting buto sa smoothies. Pero iwasan ang pagkain ng berdeng hindi hinog na uri maliban na lamang kung ito'y niluto, dahil mas mababa ang kanilang enzyme content. Ang pagkain ng hinog na papaya sa umaga o pagkatapos maglakad ay makakatulong sa pagbawas ng pamamaga. Ito ay nagpapataas ng pagbuo ng collagen kung saan ito pinakakailangan at nagpapabuti ng flexibility ng mga binti. Number 5. Bayabas. Sa ikalima, ang guava, kahit na isa sa mga prutas na nagpapalakas ng collagen, ay kadalasang hindi binibigyang pansin ng mga matatanda. Ang mga guava ay may hanggang 4 na beses na mas mataas na vitamin C kumpara sa mga orange, na ginagawang pinakamabisang karaniwang prutas. Sa isang guava, makikita ang mahigit sa 200 mg ng vitamin C. Ito ay higit sa doble ng pang-araw-araw na pangangailangan para sa mga matatanda. Nakakatulong ang guava bilang panggatong para sa sistema ng pag-aayos ng iyong katawan. Mahalaga ang vitamin C sa pagbuo ng collagen. Pero hindi lang yon, ang lycopene at polyphenols ay sagana din sa guava. Ang mga ito ay mga antioxidant na pumipigil sa mabilis na pagkasira ng collagen fibers. Ito ay nangangahulugan na nakakatulong ang guava sa pagpapanatili ng iyong. Ang mga matatanda na kumakain ng bayabas araw-araw sa loob ng 6 na linggo ay nagpakita ng makabuluhang pagbawas sa pamamaga ng mga kasukasuan. Nagkaroon din ng kapansin-pansing pagbuti sa elasticity ng balat, batay sa isang pag-aaral na inilathala sa Asia Pacific Journal of Clinical Nutrition.
Ayon sa mga mananaliksik, ang mataas na antas ng mga antioxidant ay tumulong upang mabawasan ang oxidative stress sa mga connective tissues. Ito ay nagbibigay daan sa katawan para sa mas mahusay na pag-aayos. Ang bayabas ay nag-aalok ng isang madaling paraan upang mapanatili at ayusin ang panloob na estruktura na sumusuporta sa iyong mga kasukasuan. Kung nakakaranas ka ng patuloy na pamamaga sa iyong mga tuhod o bukong-bukong, kumain ng hilaw at sariwang bayabas para sa pinaka-epektibong benepisyo. Ang kanyang balat ay naglalaman ng karagdagang fiber at antioxidants, at maaari itong kainin. Maaari itong idagdag sa mga smoothie kasama ng iba pang prutas na mataas sa collagen, tulad ng papaya o kiwi. O maaari itong hiwain at kainin na parang mansanas. Iwasan ang mga katas ng bayabas na may idinagdag na asukal, dahil maaari itong mawala ng mga anti-inflammatory properties. Ang iyong mga binti ay magkakaroon ng kaunting pamamaga. Ang iyong mga kasukasuan ay magiging mas nababanat. At ang iyong katawan ay magkakaroon ng higit na kapasidad upang ayusin ang collagen sa buong araw kung isasama mo ang bayabas sa iyong agahan. Number 4. Blackberry. Sa kabilang banda, ang mga blackberry, sa kabila ng kanilang maliit na sukat, ay naglalaman ng isa sa mga pinakamakapangyarihang kombinasyon ng mga nutrients at kemikal upang mabawasan ang pamamaga ng kasukasuan. Ang mga ito ay nagsusustento sa muling pagbuo ng collagen. Ang mga blackberry ay sa partikular na kaakit-akit dahil sila ay naglalaman ng maraming anthocyanins, ang mga madilim na purple pigments na napatunayang pumipigil sa pagkasira ng pre-existing collagen. Nagsisilbi rin silang antioxidants. Bukod dito, ang mga enzymes na nag-uugnay sa pagkasira ng connective tissue sa mga tumatandang kasukasuan ay pinipigilan ng mga anthocyanins na ito. Ang mga enzymes na ito ay nagpapabilis ng pagkasira ng collagen lining sa mga tuhod, balakang, o bukong-bukong habang tumataas ang pamamaga. Nagdudulot ito ng karagdagang pamamaga at paninigas. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal Nutrients, tinutulungan ng mga blackberry na masira ang ganitong pattern. Ang pang-araw-araw na pagkonsumo ng mga blackberry ay nagbawas ng 25% sa mga inflammatory markers na nauugnay sa pagkasira ng kasukasuan. Kabilang dito ang pinsala sa cartilage, lalo na sa mga matatandang tao. Ayon sa isa pang pag-aaral mula sa Oregon State University, ang mga blackberry at iba pang pagkain na mataas sa anthocyanins ay tumutulong sa pagpapanatili ng collagen density sa mga matatandang tissue. Ito ay partikular na totoo sa paligid ng mga tuhod at siko. Bukod dito, pinapabuti ng mga polyphenol sa mga blackberry ang kalusugan ng capillary. Pinapabilis din nito ang daloy ng dugo, na nagpapahintulot sa mga nutrients na mas epektibong maabot ang iyong mga kasukasuan.
Lalo na ito ay mahalaga sa mga binti kung saan ang sirkulasyon ay maaaring magtaglay ng mga problema sa edad. Mahalaga ang manganese, isa pang substansya na matatagpuan sa mga blackberry, para sa pag-trigger ng mga enzymes na lumilikha ng collagen matrix. Ang matrix na ito ay nagpapanatili ng cartilage at ligaments. Kumain ng sariwang blackberry sa halip na mga frozen na puno ng asukal upang makuha ang buong benepisyo. Maaari itong idagdag sa isang smoothie kasama ang spinach at chia seeds. Maaari rin itong kainin bilang merienda o ihalo sa plain yogurt. Sa karagdagan sa pagbibigay ng kinakailangang antioxidant support upang muling makabuo ng collagen sa buong araw, ang pagkain ng mga blackberry sa umaga ay makakatulong na mabawasan ang naiipong pamamaga. Dahil sa kanilang nakapagpapaginhawang katangian, ang mga prune at blackberry ay natural na lunas para sa mga namamagang tuhod at masakit na bukong-bukong pagkatapos ng paglalakad. Number 3. Blueberry. Ang mga blueberry, hindi lamang kapaki-pakinabang para sa utak, ay tumutulong sa pagpapalakas ng connective tissue sa mga kasukasuan at binti. Ang flavonoids, lalo na ang anthocyanins, ay nagbibigay ng suporta sa collagen. Ito ay nagpoprotekta at nagpapalakas ng estruktura ng kasukasuan. Ayon sa isang pananaliksik, matapos ang 14 na araw, ang mga matatanda na kumain ng blueberry ay nakakita ng 38% na pagtaas sa kakayahan ng kasukasuan. Nabawasan din ang pamamaga. Ang mga blueberry rin ay nagpapalakas ng daloy ng dugo sa connective tissues. Nakakatulong ito sa produksyon ng collagen. Mahalaga rin ang vitamin C at manganese na matatagpuan sa mga blueberry. Ang regular na pagkain ng mga ito ay nakakatulong sa pagbabawas ng pamamaga at nagbibigay ng kinakailangang suporta sa mga kasukasuan. Number 2. Strawberry. Ang mga strawberry ay naglalaman ng ellagic acid, vitamin C, at antioxidants na pumipigil sa pagkasira ng collagen fibers, at maaaring bawasan ang 37% na inflammatory biomarkers sa mga taong may osteoarthritis na kumakain ng mga ito. Sa mga tuhod na magkalapit, ang manganese mula sa mga strawberry ay mahalaga para sa pagbuo ng collagen sa mga hibla. Mas mainam kainin ang sariwang ani na organikong strawberry, lalo na sa umaga o pagkatapos ng ehersisyo. Nakatutulong ito sa pagdaloy ng dugo at pagpapagaling ng mga kasukasuan. Iwasan ang mga naprosesong strawberry, tulad ng delatang produkto, na kadalasang naglalaman ng asukal. Ang asukal na ito ay sumisira sa kanilang mga anti-inflammatory properties. Ang isang tasa ng strawberry araw-araw ay makatutulong sa pagbawas ng pamamaga at paninigas. Nagbibigay ito ng senyales sa mga kasukasuan upang gumawa ng collagen. Number 1. Amla. Ang amla o Indian gooseberry, na kilalang mabisang prutas para sa pagpapababa ng pamamaga, ay karaniwang hindi kinakain ng 99% ng populasyon.
Ang mga bitamina C at plant polyphenols nito ay mas madaling naisasagawang absorb. Nagdudulot ito ng masaganang pag-boost ng collagen production. Ang amla ay pumipigil sa pagbe-breakdown ng collagen sa katawan. Tumulong ito sa paglikha ng bagong hibla. Ayon sa isang pag-aaral, ang mga umiinom ng amla extract araw-araw ay nakakaranas ng 42% na pagbawas sa sakit at pamamaga ng tuhod. Ang regular na pag-inom nito ay napatunayang nakapagpapalakas sa mga binti ng mga nakatatanda na may arthritis. Mainam itong inumin bilang juice o pulbos. Mas pinipili ng marami na ito ay kainin sa powdered form. Kapag ininom kasama ng mainit na tubig at lemon, maaari itong magdulot ng kahanga-hangang mga resulta. Maraming nakatatanda ang nag-uulat ng pagbawas ng sintomas sa umaga. Bumaba ang pamamaga sa kanilang mga tuhod at bukong-bukong. Nagkaroon ng mas mainam na sensasyon habang naglalakad o tumatayo, matapos ang ilang araw. Ang amla ay isang prutas na mabilis at malalim na nag-aalaga upang protektahan at ibalik ang collagen. May dahilan kung bakit nagiging namamaga ang iyong mga binti. Ang mga palatandaan ay kinabibilangan ng tigas, pamumula, at tunog na nagke-crack kapag yumuyuko ang iyong mga tuhod. Ang pagwawalang bahala sa pagbagsak ng iyong collagen ay tiyak na magpapalala sa sitwasyon. Ngunit ngayon ay alam mo na ang katotohanan. 8 makapangyarihang prutas ang tinalakay sa klase na higit pa sa simpleng panlunas ng pamamaga. Tinutulungan nila ang iyong katawan na maibalik ang pundasyon para sa iyong mga binti at kasukasuan na nababaluktot at walang sakit. Hindi lamang ito basta tips, bawat prutas sa listahan na ito ay sinuri sa mga totoong klinikal na pagsubok. Nagkaroon ito ng mga aktwal na kalahok at resulta. Ito ay agham, hindi teorya, at mabilis itong nakatutulong. Sa loob ng 12 hanggang 40 oras, maaari mong maramdaman ang mas kaunting sakit sa umaga. Makikita mo rin ang mas malawak na hanay ng paggalaw ng tuhod. Sa mga binti, maaari kang makaramdam ng magaan na pakiramdam habang naglalakad sa pamamagitan ng pagkonsumo ng 2 o 3 prutas mula sa listahan araw-araw. Bukod dito, maaari mong simulan ng pag-aayos ng iyong collagen mula sa loob sa loob ng ilang araw. Ito ay kapag isasama mo ang pinakamasustansyang prutas, ang amla. Ipaalam sa amin kung aling prutas ang nais mong subukan muna sa seksyon ng komento bago ka umalis. Binabasa namin ang bawat komento at sumasagot sa marami sa mga ito. Higit pa rito, kung naging kapaki-pakinabang ang video na ito para sa iyo, pakikalat ito sa isang tao na nangangailangan. Maaaring makatulong ito sa kanila na makawala sa walang saysay na tigas at pananakit ng kasukasuan sa loob ng maraming taon. Huwag kalimutang mag-subscribe, dahil nandito kami upang tulungan ka sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay sa kalusugan na nagsisimula pa lamang.
Magkikita tayo sa susunod na video. Huwag mag-atubiling iwan ang anumang mga komento o tanong sa ibinigay na.